Bagyo, ulan, pagbaha na kung saan-saan sa ating lalawigan ay nagdudulot ng kapahamakan sa ating mga kababayan. Hindi naman dapat mangyari yan kung lahat tayo ay nagtutulungan. Ang ating inang kalikasan ay dapat nating ingatan at pangangalagaan. Huwag nating sirain, huwag nating abusuhin. Ang pagtapon ng basura kung saan-saan ay nagdudulot ng pagbara sa mga kanal at imburnal. Ang pagputol ng mga punong kahoy, ang pagsira ng mga kabundukan ay nagdudulot ng landslide. Marami sa ating mga kababayan ay nawalan ng hanapbuhay dahil din sa ating kagagawan. Ngayon, hindi natin sisihin ang ating inang kalikasan dahil tayo rin ang may gawa. Yun lang po. Maraming maraming salamat.